Ang tunay na sukatan ng kayamanan ay hindi nababatay sa dami ng salapi o taas ng katatayuang panlipunang meron ka. Sa halip, ito ay sinusukat sa kung anong halaga ang meron ka kapag nawala na ang kayamanan mo. Ito'y gaya din ng pag-inom ng tubig alat sa dagat na sa tuwing dadampi sa iyong mga labi ay lalo kang mauuhaw. Ang tunay na mayaman ay patuloy na nagbibigay at lalo pang nagbibigay. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ng tinanghal bilang pinakamayaman sa mundo, namayagpag sa industriyang rebolusyon at tiningala ng lahat. Ngunit lalo namang yumuyukod sa patuloy na pagtaas upang patuloy niyang natatanaw ang kanyang pinanggalingan at minsan pa nagpakita ng pinakamagandang halimbawa ng tunay na kahulugan ng kayamanan. Dahil ang pagkakaroon nito ngunit hindi marunong magbahagi ay mas masahol pa sa pulubi. Ang